Libreng data, totoo nga ba to? Tara, let's find out! Okay, so hello mga lods, welcome back po again sa ating channel. So for today's video is may share po ko sa inyo kung paano nga ba magkaroon ng free data. Okay, so dito po is napakasimple and napakabilis lang. So ang kailangan mo lang gawin is stay tuned lang syempre and watch the full video lang. Pero if bago ka pa lang po sa aking channel, mag-subscribe ka na, and kapag nakapag-subscribe ka, comment mo sa baba ay subscribe. Dahil malay mo isa ka sa mga pili kong manalo ng pag-giveaway natin if umabot na tayo ng 15K subscribers. Kaya kung ako sa'yo, subscribe mo na yan. Thank you so much. Okay, so start na po tayo kagad, no? So yung app po is ito. So pwede mo po siya i-download sa Play Store. So punta ka lang sa Play Store. Ito, type mo lang dito is yan, literal na free internet. Ngayon kapag na-search mo yan, lalabas tong mga to. Pagkatapos may ito pong may lalabas po siya dito na daily internet data 50 GB MB. So ito. So meron pa siyang 100K na downloads and 4.4 na ratings. So susubukan po natin to if totoo nga ba yung free data niya sinasabi niya. Okay? So install mo lang yan, hindi naman ito malaki yung size. So MB lang naman to. Meaning feeling ko is totoo siya kasi kung makikita mo meron siyang 4.4 rating. Okay? So meron pa siyang comment dito ng 5 star. So let's try it na lang, di ba? Kung legit talaga. And kapag legit, pwede naman siya i-try. Okay, so kung hindi legit, pwede naman kahit di na lang i-try. Okay? So install nyo lang yan. Ngayon kapag na-install nyo yan, goods na rin naman tayo dyan. So open lang po natin yung ating application. Okay, so open natin. Okay, so lalabas po ang ganito. Oo nga pala, medyo may mga ads po dito. So yung mga ads po dito is hayaan nyo na lang. So i-skip nyo na lang if ever na may lalabas. Okay? So click mo lang po dito ang continue. And then accept all mo lang. Syempre, ayan, may mga ad na, loading ad na siya. So yung mga ads naman is ganito lang rin. So hindi naman siya annoying masyado. Sakto lang naman po. Close natin yan. Okay, so no, loading siya. Okay. So ito, kung makikita mo dito is meron ditong start earn data. Pagkatapos meron din siyang connected wifi and SIM info. So dito ang gagawin natin is click mo lang itong start earn data. Let's see if legit nga ba itong data earn na to. Okay. So click mo tong start earn data now. Ayan. May labas po na ganyan. So ang sabi dito, enter your telecompany name which at which mobile number you want to get free data. So simple lang dito, ilagay mo lang dito yung iyong phone number na gusto mo magkaroon ng libreng data. So punta tayo dun. Okay. Ang gagamitin kong phone number dito is yung aking talk and text. Okay, so siyempre naka-blur yan pero may privacy lang naman, di ba? So copy natin yan. Tapos pin lang natin dito, idol. Start ka sa 0, tapos paste mo yung ganun. And then click mo lang yung next. Ayan, pagkatapos wait lang po natin.
Pagkasabi dito, are you doing this transaction for yourself or for someone else? So, pwede mo siya gawin for somebody else, pero pwede mo siyang gawin para sa lang. Siyempre, para sa atin lang. Click natin itong for me. Okay. Papag-giveaway nga pala din ng GCash. So, malay mo sa mga top followers natin dyan and sa mga top sharers natin dyan. Pili po ako ng tatlo para pag-giveaway ng GCash. Ang kailangan mo lang gawin is i-follow yung page, tapos i-share yung mga videos ko dyan, and then message mo ko dahil malay mo isa ka sa pwedeng manalo doon. Nakapin lang po sa comment section natin ang link ng page ko. Kaya ano pa inaantay mo, i-follow mo na yan. Thank you so much. Okay. So dito, lagay mo dito is yung country and your state. For example, is country mo is siyempre Philippines. Sa state natin, sabihin natin Manila. Ayan, Manila. Okay. So next natin. So may konting ads na naman na lalabas. So ganito naman yung mga ads dito. So pwede mo na siyang antayin, mga 5 seconds lang naman or so. So hindi naman siya matagal, mabilis lang naman yung mga ads na mga ganito. Okay, so yun, skip na natin yung ad. So ayun, naglo-loading na siya. So wait lang natin. So enter your first name and age. Name natin is ilagay natin dito syempre para ma-detect niya. Okay. Katapos age natin, lagay rin natin syempre. Tapos next lang natin. So ulit, lagay mo dito yung phone number. So start ka lang po sa 0. Katapos paste mo lang yung nakopy natin kanina na phone number. Next natin. So dito is yung SIM card mo, postpaid ba siya o prepaid? So ang SIM card natin is prepaid. So click natin itong prepaid na to. Ayan, meron naman konting ads. So wait lang natin yung ads na yan. So dito natin malaman, idol, if legit talaga nakaka-earn ng data dito. Kasi kapag legit, di ba? Parang araw-araw meron na tayong libreng data, ganun. So makakapag-browser na tayo ng free, ganun. Hindi natin kailangan magbayad o bumili ng data kasi meron ng libre lang. Okay? So let's see if legit nga ba talaga to. So may mga ads kasi dito eh, pero yung mga ads dito mabilis lang naman. Kumbaga yan yung kailangan mong panoorin yung mga ads na yan para gumana siya. Okay. So yan, pagkatapos yan, close mo na to, continue mo lang. Okay, X mo lang. So wait lang natin. Eto. Sabi dito, choose your internet package daily, weekly, or monthly. So syempre, punta tayo sa daily para araw-araw meron talaga, di ba? Kaya click natin itong daily. Okay, pagkatapos pipili, choose your speed. So pipili ka dito kung 5G yung lugar nyo, pwede naman. Kung LTE, okay lang. 4G plus, mas maganda kasi ito sa akin eh. Pipiliin ko 4G plus kasi yan naman lagi yung sa lugar namin, 4G pa lang kasi dito. So sa mga 5G na lugar dyan, pwede nyo clear yung 5G. So 4G tayo, 4G mode. Okay, free data, 20 GB na nakalagay dito, 5 GB. Let's see, loading lang.
Tingnan natin kung ilan ang bibigay sa atin. Congrats, meron na tayong 4, close mo lang yan. Meron tayong 4 GB daw, okay? You receive free internet data, 4 GB. So, since ganyan yan, what if try natin, diba? So, wala pa akong load sa TNT. Tingnan natin, click mo to activate now na to sa baba. Tapos meron na namang ad. Siyempre yung ad papanoorin mo hanggang sa matapos yan. So hindi naman, minsan naman yung mga ads dito is maigsi lang rin. So walang problema. So close mo lang yan. Ayan, ito ang sabi niya. Okay. We will notify outcome of your transaction via app notification. Please do not uninstall the app to stay informed instantly. So kung nag-notify na siya dito, so wait natin to hanggang sa ma-notif na. Okay, so wait lang natin yung application. So ganoon lang naman yung kailangan dun. Sabi dito is, it will take 12 to 26 hours to complete your request due to huge numbers of requests to be paid. So be patient, thanks. So gantay pa tayo ng 12 to 26 hours para malaman if ma-receive natin yung data natin. So ngayon, di natin aantayin yun. Kung gusto niyo i-try, try nyo to, walang problema. So kung ayaw nyo naman i-try, okay lang rin. So ako, tinry ko lang, wala naman mawawala sa akin, kaya tinry ko na lang din, di ba? Pwede ka naman mag-invite ng mga friends mo dito. So kung makakuha ka agad ng 100 MB for every friend you invited. So pwede mo siya i-invite para makakuha ka ng 100 MB na data. Pero bago mo gawin yan, syempre, antayin mo muna to if legit ba talaga na darating yung data mo or yung GB na ibibigay sa'yo. Just in case lang, di ba, na alam mo yun, na para legit, na legit talaga siya or hindi, para malaman natin, di ba? Okay, so yun lang naman, home na natin to. So di ko ito patagalin pa, no? So yun lang naman yung ating tutorial for today. Gagawa po tayo ng part 2 niyan, okay? If you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa mga idol. Till next time, peace out. Keep safe everyone. Bye bye.